but ako bilang exercise uh, kailangan ko ito and I find it very uh, effective no so I have here a relic of uh, the rock from the cave where St Michael the Archangel appeared during the 5th century so isang rock ito sa cave sa ilalim okay Monte Gargano okay sa Italia. sa si Italia Monte Gargano huh? <laughs> Tapos, uh, bababa kayo ng masyadong malalim doon. Then, may chapel doon sa pinaka-cave na yun, kung saan nagbimisa. And, uh, ito may nagbigay sa akin for exorcism purposes, no? Uh, Rock of St. Michael, kung tawagin. At may papeles po ito, ibig sabihin na uh, authentic. Okay? So, I find this effective also against uh, the evil spirits, no? And, uh, I'm also privileged to have... Um, For public veneration din po ito no yung uh, relic po ni Saint Padre Pio na binigay sa akin ng kanyang kaibigan no si Father Ermelindo De Capua nung siya ay nabubuhay pa the last time I visited uh, San Giovanni Rotondo in Italy doon po sa sanctuary ni Saint Padre Pio and ito pong cloth na to ay uh, yung uh, pinangpahid po sa stigmata ni St. Padre Pio. So, this contains the blood and the water from Padre Pio. Okay? So, I also find this very effective, na no? ito relic na to. I also have the relic of St. James Galgani. No? Wala lang dito. Andun sa kwarto. Hindi ko na makaiwanan. Pag para kunin pa yun. Pero no? hindi ako nagbibiro, meron ako. No? Um, nanggaling din sa katawan niya. And, uh, you know, pinakilala ko naman sa iyo, Jemagalgani, di ba? Isa sa mga mystics, passionists, no? So, yun po yung mga ginagamit ko against uh, evil spirits uh, during exorcism sessions, okay? So, relics. Now, uh, D, devotional images. Ayan. yan. Tingnan nyo na lang, no? devotional images. Pag sinabi mong devotional images, ito yung mga bagay na nagagalit ang mga ibang reliyon sa atin eh. No? Kasi may mga imahin daw tayo, may mga ribulto. Pero siya siyempre, para sa atin po, dahil nagkatawang tao ang Diyos sa katauhan ni Kristo, ay ang Diyos ay nasimulang makita, mahawakan, no? naakbayan nila. Kaya doon po nanggaling ang ating debosyon sa mga imahin. Because God, or the Word, was made flash Okay? Kaya po meron tayong mga representations ng ating mga uh, pinararangalan sa langit. So, ano yung mga devotional images na dapat meron kayo sa bahay nyo? Para po mas uh, protektado rin. So, i-check nyo po yung bahay ninyo. No? Una, siguro yung mga images ng mga santo. Kita nyo ito nasa kanan ko. Huh? Saint Joseph, the terror of demons. Okay? Yan. Saint Joseph Terror of Demons. Kumbaga, kala mo lang yung lili na yun, ano, si simple simple, panuhog pala yun, nang lalamunan ng diablo. Okay? Saint Joseph Terror of Demons. Some of you siguro yung mga o oh, Padre Pio, 'yan. Image ni Padre Pio. O dili kaya mga image ng mga uh, santo na paborito ninyo at mga patron ninyo, Saint Therese of Lisieux, o kaya yung titulo ng parokya ninyo. Hindi 'yun yung titulo. Hindi 'yun yung tinutukoy yung titulo, ah yung title titular po ng parish nyo. Baka sabihin nyo, pa padre, pahiram nga ng titulo." na lupa, hindi 'yon, hindi 'yon. Uh, yung santo na patron na ng inyong parokya, no? Magkaroon kayo ng mga sa tahanan ninyo. Uh, para po yung infestation ay eh, maiwasan din. So, aside from the images of saints, you can also have images of angels. Di diba, no? O yan. Okay? Saint Michael. At Teka ha, tatlo lang ang ating kinikilala. Ulit ha, Michael, Gabriel, Raphael. Michael, Gabriel, Raphael. Dati may nagtanong, Pader, bakit iba yung nakalagay sa screen? Michael, Gabriel, Raphael. Ang sinasabi mo, Miguel, Raphael at Gabriel. Ay pareho na na yun. O yun, masyado kang ano yun. Masyado namang uh, stricto. Huh? Okay? So, yun lang po ang kinikilala. So, aside from images of saints images of angels. And then, siyempre, wag mawawala ang imahin o larawan ng Berheng Maria. Okay? Marami naman mga Marian titles. Eh. Dito sa kanan ko, may favorite, Our Lady of Guadalupe. No? At tinan nyo yung mga ibang imahin pa ni Maria. Okay, yan. Kirk, ha? Kirk. si Guadalupe, Fatima, Lord Yan. Ano pa ba? Marami kayong mga alam dyan Perpetual help no, Immaculate heart of Mary Basta kahit anong Marian image Marian uh, picture eh, Siguraduhin lang na si Maria yon, Okay Ano pa? Of course finally The image of A devotional image of our Lord Jesus Christ Okay So marami rin mga paborito tayo Mga imahe ng Kristo Nandiyan yung Christ the King Nandiyan yung Divine Mercy, o oh, Sacred Heart, and one of my favorites, Santo Nino. Ayan. Okay? Santo Nino. Ako ang Santo Nino. Ayan. Hmm. Nasa giban yata ako, ah. Ulit nga. So, yung Santo... <laughs> hmm. So, images ng... Panginoong Jesus. Tika <laughs> mo, may ba ko. Pero hindi ko sumasani ba dyan sa... Bibiro lang ako. Okay? Kasi yung kwento yun, yun Ako ang santo pa Pahini ng kinde. Habi, bakit kinde? Kasi santo ninyo di sibo Pastilan. So weird. Oo. <laughs> oh, naiba na yung accent niya. Okay. Di ba eh? Okay? At ingatan ko yung mga santo Nino. Bakit? Kasi may mga nanlilin lang dyan, may mga imain na santo ninyo na may mga pampaswerte. Yung bang may mga pera sa paanan, wag na wag nung bibili yung mga ganun, ha? Ano mang imahin na may mga pamahiin, ay hindi rin po pwede. Okay? So that's the letter D, devotional images. And finally, sacred objects. Yan, sacred objects. So pwede kayo magkaroon ng ganito rin sa tahanan nyo sana, no? Sana po nakahalatanin nyo na nililinis natin yung bahay nyo, ha? Kaya kung hindi ko man banggitin yung mga nandyan pa sa inyo, ibig sabihin, maka hindi ko kailangan talaga yun, lalo ng mga pinaniniwalaan yung mga... ah... Uh, elepanteng nakatingala, bagwa, ayoko, basta yung mga nakasabit-sabit sa mga kisamid yan na... Ay, father, pag tumunog yan, pera, papasok. Alain mo. Tsaka yung mga pusang kumakaway... Hmm. Palakang may kagat na coin. tagalin yan. mayro pa yung mga arwana, no? Arwana ba yun? Yung malaki isda na ganyan. Tapos, yung mga ibang mga, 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 animals na year of the ganyan. Year of the ganyan. Okay? So, hindi ko ho uh, yon, binabanggit yun. Kababanggit ko nga lang, eh, you no? Know? Pero ibig sabihin, hindi ko nire-recommenda. Okay. So, sacred objects. So, ano yon na ginagamit naman sa sisip? Una, you can have exercise blessed candles. Candle. Okay? At alam nyo po, kapag in-exercise at binilis yung candle, kahit kung hindi sindihan, sa dasal po kasi, kahit sa, kung saan ito nakalagay, ay napoprotektahan po yung kwarto and even the whole house. Okay? So, exercise blessed candles. Ano pa? I also have your exercise blessed yung para, para po sa incense. Incense, Mm. Okay. Saan magaling ito? Rome. Rome blood. Hindi. Jerusalem mo ito. Galing sa Jerusalem. Okay? So, exercise blessed din ho ito. Kaya ginagamit ko rin po, lalo na kung matindi yung uh, uh, manifestations, no? So, you can also have exercise blessed incense. Lalagyan nyo lang sa, sa uling po. Tapos, yun na. Okay? Ano pa meron tayo dito as ah, sacred objects? Okay. Of course, the Holy Rosary. Okay. May nagtanong sa akin, Father, pwede bang ikwintas yung rosary? Well, kung gusto mo ikwintas, di magdasal ka ng gumaganon. Okay? Pero hindi talaga yung kinukwintas. Okay? Mas maganda, lagay mo sa bulsa mo, o kung merong kalalagyan nito, tapos dasalin mo. At binabalaan ko kayo, hindi ito mga anting-anting, no? Nang gagalim, ah, sorry matakot ka. Hindi po Eh, okay? Mas effective po laban sa mga spirito, yung pagdarasal nito. No? It is blessed, yes. In itself, it has a blessing and a grace. But the praying of it, okay, is much more effective against the evil one. Uh, meron din ako ditong scapular. So sa mga nag-weaver sa inyo na scapular, okay yan. Okay? Uh, huwag niyong tatanggalin as much as possible para masakal kayo. Hindi, hindi, hindi naman. Para maprotektahan din kayo. But make sure it is blessed, no? Scapular. Okay? Benedictine medals and Benedictine crosses. Okay? Okay, I'm wearing one. At uh, kung meron kayong sinusuot na plain Benedictine medal lang, okay lang din yan Maganda yun. Okay. Meron po akong kaibigan, shout out kay Ronnie Season ano na meron siyang Benedictine medal na ang kabila ay Saint Anthony of Padua. Sabi ko, wow, sabi ko ganda nito, lakas ah. Dalawang santo, Antonio de Padua at uh, Saint Benedict, okay? So if you are wearing one, have it exercised and blessed. Mahalaga po 'yan. What else? Sacred objects. Of course. The Holy Scriptures. Ah uh, I have here the Word on Fire Bible. Okay? Galing po sa version ng NRSV. Yung po, Catholic edition po yon, no? New Revised Standard Version. Okay? So, sana po may Bible ko sa bahay ninyo, no? Tinan nyo kung may Bible kayo. At uh, kung mali ka, po nasa nyo. Ibig sabihin, hindi ko nagagamit. be okay na ng magandang kasabihan sa Bible, ha? Sabi ng professor ko, ang Biblia ang sira-sira ay tanda ng buhay na kaaya-aya. Uh, pisa -pisa, kaya sira-sira ginagamit. Okay. So, your Bible, the Word of God, okay, ay matbisang pananggalang laban sa masamang spirito. Okay. Um, exercise blessed bell. Yan. Okay. Bell. Uh, shout out kay Father Nante Tolentino kasi sa kanya galing ito. Uh, tinanong niya ako, Father, gusto mong pasalubong galing sa Mexico, sa Guadalupe? Well, anything from Guadalupe. At napaka-providential naman. napaka uh, palad ko ko sapagkat ang nakuha niya isang bell na may image ni Our Lady of Guadalupe and the crucified Jesus po dito. No? So I use this for exorcism kasi takot din ng Diablo sa tunog ng bell, lalo na kung ito ay exercise blessed. At kapag bagong taon, imbis na paputok ang gamitin, ito po ang pinapatunog ko. Exercise, blessed, bell. Okay? And finally, of course, huwag mawawala ang crucifix sa inyong bahay, sa inyong kwarto, sa inyong cubicle. Okay? Kailangan, meron po kayong crucifix. Tinan niyo po ang inyong tahanan. Kung walang cross dyan, aba, mag-isip-isip ka. Ano bang simbolo ang iyong sinasampalatayanan? Okay? So, crucifix. So mga kapatid, yan po ang uh, swords at ang ating uh, pananggalang laban sa masamang spirito and against infestation. If you have these things, kahit na hindi kumpleto, of course, yung faith niyo napakahalaga pa rin. No? And as promised, no? Uh, tinan nyo lang po itong QR code na to. Okay? Dito po. Tinan nyo itong QR code na to. Okay? Tama ba yung kamay ko? Ayaw ako, hindi ko alam kung saan ilalagay ni Kirk yan. Okay? scan nyo lang po yan. And it will uh, direct you doon po sa prayer na pwede pong dasalin ng head of the family or anyone in the family before using the sacramentals. At narito rin po uh, yung inyong mga dadasalin, uh, cleansing prayer, no? protection prayer, and of course, St. Michael prayer para po pagsas pagsasagawa ninyo ng inyong deliverance session. So, sana po ay uh, kahit pa paano ay may natutunan po tayo ngayon at naging tulong po kami para kayo po ay uh, may adya sa anumang infestation. Pero, lagi nyo pong tatandaan, kaya po na sinabi ko, bakit po may infestation? Panlilin lang din po ang infestation, uh, ulitin ko lang. Bakit? Kasi, ginagawa ng Diablo, mag-focus tayo doon sa mga naroon sa bahay. Pero ang totoo, ang problema pala ay nasa ating mga tao. So we have to search into our hearts and look deep within. E baka hindi naman yung bahay ang problema. Baka yung tao mismo. Dahil ang naninirahan ay makasalanan. And look at the state of your soul. If you're not in the state of grace, and then nandun ang problema, no? Kung baka lang tayo ng diablo na oh mag-focus ka sa bahay, para isipin mo ito ang problema, wala sa iyo ang problema. But the truth is nasa tao pala ang problema at sa kanyang kaluluwa. So, ang pawalin lang. Nanluloko ang Diablo. No? Pero pag ginawa niyo po ito, kailangan ng puhunan natin ay tapang. Huwag matakot. Dapat ang Diablo ang matakot sa atin. Okay? So, magpatuloy po tayo ng ating uh, discussion on extraordinary demonic activity. So, yung una po ay infestation. Ang pag ng demonyo sa mga bagay, sa mga lugar, at sa mga hayop. Ngayon naman po, medyo palalimin po natin. No? Uh, hindi na po sa mga bagay, hindi na sa hayop, at hindi na rin sa mga lugar, kundi sa tao na, sa tao, sa atin, na mga mahal ng Diyos. Kaya, ang susunod po na um, uri ng tinatawag na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na oppression. So ulitin natin, oppression. Ano yung oppression? Uh, oppression, isang demonic activity or attack on a victim's exterior life. Kaya yung panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At ano-ano yung mga tinatawag na mga panlabas na aspeto ng buhay ng tao? na paborito ng demonyo na ginagambala, ginugulo, no? tinanatin natin po yung uh, mga iba't ibang mga pagkakataon na nagiging uh, pintuan ng Diablo para siya ay uh, makapasok sa ating buhay. Una na po ay yung kalusugan. Bodily health, ano Yung health ng tao. Alam nyo, minsan... Uh, merong mga pagkakataon may mga pasyente at uh, may mga uh, biktima na magpapadoktor magpapatest kasi may mga nararamdaman sila may mga complaint sila no. pero pag lumabas yung results wala naman negative sa anumang uri ng karamdaman pero may mga hindi mga kanais-nais na mga sakit sa katawan, no? So yon, no? Uh, pag ganon, kadalasan we resort to uh, the spiritual problem of the victim. Pagkatapos na ang doktor ay walang makitang dahilan kung bakit siya nakakasakit. So yun na una, no? Uh, one uh, source of oppression is the bodily health. Na wala makitang doktor ang wala makita ang mga doktor ng dahilan kung bakit may sakit may mga karamdaman pa rin sa kanyang sarili. Kaya, we conclude sometimes na the devil attacks our bodily health, yung kalusugan. Okay? So, isa na yun.